Ayan po mga kaparm. Ito po yung ating result ng pabaon sa pabago-bagong panahon. Dito po kay Tatay Aping Caranso. Ito po yung ating demo na ginamitan ng 250 ml ng Pexalon demo product from Corteva AgriScience. So, yung kanila pong 250 ml ng Pexalon at EXALT, yun po yung trinial natin. Kasi kadalasan po ang packaging ng Pexalon at EXALT ay 1 liter. So, yun po ang ginamit natin dito. So, ito po, yan, palatandaan po ito ng dumaan sa matindi pong ulan. Yan po. Yan. So, ito po, napasukan tayo ng kurikong dito dahil hindi maka-spray ng on time. Pero na-control pa rin. Control na kuya? Na-control pa rin yung kurikong. Ito, pinasukan po tayo ng kurikong dito mga kaparm mo. Yan oh. Pero dahil hindi po tayo maka-spray sa schedule dahil ulan ng ulan, ay lumampas po tayo ng interval. Pero na-control pa rin po natin oh. Ayan oh. Yan. Ito po kami ay nag-spray ng pampabulaklak ay umuulan. Nag-spray ng first shot ay naulan, laging naulan hanggang sa pabaon at hugas laging naulan. Yan, ayan kagawad oh. Kaway muna kagawad. Ayan si Kagawad de Guzman.
Oh, lalaki oh. Oh.
Yan. Oh, wala pong daya yan. Yan po ang sukat oh. Ayan, yan kagawad yung sinasabi nila na ano daw, bukyo daw.
Oh.
Nung bago balutan ay mga bukyo daw ang sukat ng ating mangga.
Yun oh, ang ganda oh.
Oh. <laughs>
Quality.
Ayan. So ito po yan oh. Kung kita niyo po, yan po yung balat niya na inulan po ng full bloom.
Oh, mga kabayan.
Yan. Yan po. Ito po yung sabi nila ng mga bukyo noon. May nagsabi na halos puro gulgul daw ang sukat.
<laughs> Yan, jumbo size.
Ayan. So, ayan. Yan po yung sinasabi nila na gulgul.
Oh, ito, boss.
Karamihan po ay jumbo. Ayan. Ayun, may hinog.
Marami, sumasay.
Ayan. Kuya, ano masasabi mo kuya? May atake ng kurikong? Wala.
Medyo naagapan ho yung kurikong.
Oh. Pero ano para sa'yo? Pasado? Pasado?
Pasadong pasado po.
Tingin din eh, tingin din eh, tingin. Ayos, ayos yung secret weapon.
Pasadong pasado mo, boss.
Ayos.
Ayos na ayos.
Ayan. Oh, kagawad, ano masasabi yung secret weapon natin?
Quality.
Ha?
Quality.
Yan. <laughs> Kaya ka nanalo eh.
Oh.
Yan.
Oh, ayan.
<laughs> Ayan.
Pangasinan, Malasiqui.
<coughs> Ayan po yung mga tropa natin Malasiqui. <coughs> Ayan. Siyempre, eh, Boss Joel, oh. Boss Joel.
Malasiqui pa din.
Anong masasabi mo dun sa production natin dito ng My Secret Weapon?
Umulan man umaraw, nagwagi pa din.
Meron pa rin. <laughs> Ayan po yung sprayman ko. Ayoko po munang mag-video nang nakaharap yung mukha ko. Dahil ginagamit po sa kalukuhan. Ayan po si Boss Joel Benitez. Oh. Yan.
Pawang katotohanan lamang.
Yan.
Ang size.
Yan. So ako po muna hindi na nagbibideo na nakaharap ang aking mukha. Dahil nagagamit lang po sa hindi maganda. Yan. Ito po, wala po itong dayo. Nakabalot na po yung mga kaparm. Oh. Ayan. Yan. So, ito po yung kay Aping Caranso Mango Farm. Ito po ay failure area.
Sinukuan na po ito ng mga kontraktor. Ayan. Dito po, nag-trial po kami ng 250 ml ng Pexalon at 250 ml ng EXALT na gumamit po kami ng TIG 80 ml. Ayan. Tapos ginamitan po natin ng ating secret weapon sa panahon po na may butil na. At syempre, gumamit po tayo ng ating secret weapon ng pulyar. Ayan. So, meron po tayong pulyar na sarili natin ginagamit na hindi ko po muna i-mention dahil ito po ay gumagawa pa po ako ng datos, ano. Dahil maliban po doon sa mga dati natin pulyar na ginagamit ay meron po tayong isang uri ng pulyar ngayon na mas mura pero magaling. Ayan. Yan po nakikita nyo na yan. Ayan. Yan po ay mga pikas-pikas na yan. Yan po ay indikasyon na ang mangga po natin ay dumaan sa matinding ulan. Ayan, sa matinding pagsubok ng panahon. Kaya yung atin po naging demo dito, ayun po tinatawag nating pabaon sa pabago-bagong panahon. Ayan. Ayan po. May sigay tayo, kagawad? Wala, halos wala. Halos wala tayong sigay, no? Meron konti, halos wala, konti lang.
Oo, yan o.
Yan, ito pa lang po yung ating ano. Pero ito.
Sira.
Oh, yan. Yan. Yung may matinding tama ng kurikong wala, no?
Ito lang ko.
Wala, halos. Halos. Halos ano. Yan, yung hilom lang. Yan.
Ayan.
Yan. Oh, ito po yung unang sign ng atake nila. Pero naagapan po natin. Kasi po kapag yung interval natin ng secret weapon ay masyadong matagal,